Hello mga palangga! So ayan, samahan niyo ako magluto ng merienda for today. So ayan, naglagay ako ng butter kasi mainit na yung kawali. At ilalagay ko dyan yung tasty bread. So ayan, yan ang ating merienda for today. Ayan. So kapag malutong na, baliktarin natin. So ayan, marami na akong nagawa. And then, magpiprito ako dyan ng meat burger. So ayan, yan ang ating palaman sa ating sandwich. So ayan, nabili ko pala yan sa LCC. Magpiprito tayo dyan para dagdag sa ating sandwich. So ayan mga palangga. At dahil tapos na ako, gagawa na tayo ng masarap na sandwich. So mga palangga, naghiwa pala ako dyan ng cheese. Kasi mas masarap pag may cheese yung ating sandwich. So ayan. And then, ilalagay ko yung patty. Burger patty. At naglagay pala ako dyan ng lettuce. Then, maglalagay ako dyan ng salad. Kasi meron pa akong sobra. So, ayan, ilalagay ko siya. May pipino, kamatis, at saka lettuce. And mayonnaise. Para hindi na ako maglagay ng mayonnaise dyan. So, yan na lang ang aking nilagay. So, ayan. Yummy, yummy and healthy ang ating merienda for today, mga palangga. Yan! Meron na tayong isa.
So, ayan, kakain na kami, mga palangga, ang mga patay gutom. Ready to merienda na. Kain, kain. Sa totoo lang po, wala kami kasi dyan pang-alas 12. So, ayan, mga gutom. Bye! Thanks for watching!